Lord, hanggang kailan pa ako maghihintay? Ay yan ang tanong ng marami sa atin. Sa pag-ibig, sa trabaho, sa kagalingan, sa panalangin na paulit-ulit na nating binibigkas, pero tila tahimik ang langit. Kapag matagal dumating ang sagot, minsan naiisip natin, nakalimutan na ba ako ng Diyos? Kaibigan, kung ikaw ay nasa season ng paghihintay, ito ay para sa'yo. Alam mo, lahat tayo dumaraan sa panahon ng paghihintay. Si Abraham, pinangakuan ng anak, pero dalawamput limang taon siyang naghintay bago dumating si Isaac. Si Joseph, nanaginip na siya'y magiging dakila, pero ilang taon siyang bilanggo bago siya ginamit ng Diyos sa Ehipto. Kahit si Jesus hindi agad nagsimula ng ministeryo. Tatlong dekada muna siyang tahimik na nabuhay bago ang kanyang tatlong taon ng paglilingkod. Kung si Abraham, Joseph at si Jesus mismo ay dumaan sa waiting season, bakit tayo exempted? Ang problema kasi minsan, gusto natin instant answers, instant success, instant relationship, instant breakthrough. Pero ang Diyos hindi nagmamadali. Kasi ang totoo, ang paghihintay ay bahagi ng kanyang plano. Bakit? Kasi sa panahon ng paghihintay, hinuhubog niya tayo. Pinapalakas niya ang ating tiwala, pinapanday niya ang ating puso, at tinuturuan niya tayong maghintay hindi sa biyaya, kundi sa kanya mismo. Ibig sabihin, hindi ka lang basta nag-aabang. Nagpapakatatag ka, nagtitiwala ka, at nagpapasakop ka sa kanyang oras kahit hindi mo maintindihan. Kapatid, kung nasa panahon ka ng paghihintay, huwag kang mawalan ng pag-asa. Ang Diyos hindi late, hindi siya nakakaligta, at siguradong may ginagawa siya kahit hindi mo pa nakikita. Hindi mo kailangang madaliin ang sagot. Ang kailangan mo lang ay manalig. Dahil minsan, ang hinihintay mo ay hinihintay ka rin ni Lord na lumalim, tumatag, at magtiwala. Kaya kung naniniwala kang may magandang plano ang Diyos kahit sa gitna ng paghihintay, type Amen sa comments. At huwag kalimutang ibahagi ito sa taong naghihintay din sa sagot ng langit. Remember, ang paghihintay sa Diyos, hindi sayang.